Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, ay may matibay na loob sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Madali kang mapaniwala na kaya mong lampasan ang lahat, pero paalala ng kalikasan, hindi lahat ng laban ay kailangang salubungin ng init ng ulo, o pagiging galit. Kung may hindi pagkakaunawaan, piliing magpahinga kaysa makasakit ng damdamin. Sa mga usapin ng trabaho, mainam na unahin muna ang mga bagay na may matibay na pundasyon. At magiging mapagmahal at wala sa isipan ang gumawa ng pagseselos, laging may pagtitiwala sa mahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, ay matahimik ngunit laging mapanagot sa mga tungkulin. May disiplina ka sa paghawak ng pera at hindi ka basta-basta nagpapadala sa damdamin. Ang paalala ng kalikasan, huwag masyadong magmatigas kung ang puso mo na ang nagsasabi ng tama, minsan ang pag-unawa ay higit na mahalaga kaysa pagiging tama. Sa tahanan, alagaan ang ugnayan sa mga mahal sa buhay upang hindi manlamig ang samahan. At ayaw ng mga usapan, na chismis lang mas gusto ay makakatuhanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, ay palabiro at masayahin, ngunit may katalinuhan pagdating sa pag-iisip. Maraming ideya ang nais sabihin at gawin, pero paalala ng kalikasan, hindi lahat ng naririnig mo ay totoo, maging mapanuri sa mga impormasyong ibinabahagi at tinatanggap. Sa pakikitungo sa kapwa, piliin ang pakikipag-usap na may layuning umunawa, hindi lang para marinig. At kung sa pamilya, ang gusto ay makakasama sa mga pangarap na para pamumuhay, at kung gagawa ng pangako ay laging tutuparin para sa mga mahal na kapamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, ay mapagkalinga at sensitibo sa damdamin ng mga nasa paligid. Handa kang magparaya, lalo na kung kapakanan ng pamilya ang pinag-uusapan. Maingat sa pagkakaperahan, laging uunahin ang maayos na pagkita ng pera, at paalala ng kalikasan, huwag hayaang maubos ang sarili sa kakabigay, kailangan mo ring alagaan ang sarili mong emosyon. Sa usapin ng pera, maging praktikal at may kahabaan, laging makatulong sa mga magulang, at sa mga desisyon, ay hindi basta magagawa na sumunod sa iba, may sariling paninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, ay puno ng sigasig at likas na leader. Magiging inspirasyon ka sa iba sa paraan ng iyong pagkilos at pananalita. At sa trabaho ay laging mas gusto gumawa ng nag-iisa, ayaw ng mga chismis at mga pakitatang tao na mga kausap, at wala sa isipan ang magselos, dahil napakasaya para magtiwala sa mahal, at paalala ng kalikasan, ang tunay na lakas ay hindi palaging sa malakas ang boses, kundi ang kakayahang makinig sa hinaing ng iba. Iwasan ang pagiging napakabait at alalahanin ang opinyon ng mga taong nakapaligid lalo na sa trabaho o sa kapamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, ay mapagmasid, matyaga, at hindi basta sumusuko hanggat di tapos ang gawain. May likas kang kakayahang ayusin ang gulo, mapabahay man o trabaho. Paalala ng kalikasan, hindi mo hawak ang lahat ng bagay. Matutong magpahinga at tanggapin na minsan ay may mga pagkukulang, hindi ito kabawasan sa iyong pagkatao. Sa pamilya, iwasan ang sobrang pag-aalala at hayaan ding magsarili ang iba. At kung sa pera ay masinop para ang pamilya ay mabigyan ng mga bagay na kailangan sa pamumuhay na mas ayem tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, laging naghahanap ng balanse sa pakikitungo sa tao, marunong umintindi kahit mahirap ang sitwasyon, at hindi nagpapadala sa galit ng emosyon. Sa usapang pera ay maingat at hindi padalos-dalos sa desisyon. Sa trabaho, tahimik pero matalino ang kilos, at alam kung kailan dapat umiwas sa mga chismis o gulo. Ayaw sa mga taong mapanira, at mas pinipili ang kapayapaan kaysa bangayan. Sa trabaho ay mas gugustuhin na matahimik na gagawa, at wala sa isipan ang makagawa ng kasinungalingan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, malikhain at may kaisipan, ng katalinuhan, ang isipan at masigla ang pakiramdam lalo na pagdating sa pag-ibig, pero may lalim ang iniisip bago magtiwala. Sa pakikipagkapwa ay may likas na katapangan pero may kontrol sa damdamin. Sa pera ay hindi sakam, pero hindi rin basta nagpapautang. Dahil ang pera na kinikita ay para sa pamilya. Marunong kumilatis ng tao at hindi basta magagawa na lokohin o nagpapauto sa matatamis na salita. Pagdating sa pamilya, handang magsakripisyo kahit hindi hinihingi ay laging handang intindihin, at sa trabaho ay may mapagsuri na isipan, ayaw ng mga usapan na kabastusan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masayahin, palabiro pero may taglay na matalinong kaisipan, sa paggawa ng plano para sa kinabukasan. Sa araw na ito, mas magiging matatag ang loob sa harap ng pagsubok, at may katapangan na tanggapin ang pagkukulang. Sa pera, may matyaga sa paghahanap ng maayos na pera at sa diskarte para kumita ng malinis. Sa relasyon, totoo ang nararamdaman pero hindi basta nagpapadali, gusto ang bukas na komunikasyon. Ayaw sa pagiging kontrolado ng ibang tao. At laging may malambing na ugali sa pamamahay, ay ganoon din.
Sa minamahal na magpapasaya sa kanyang nararamdaman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, seryoso at may malalim na dedikasyon sa trabaho. Mas gusto ang makagawa ng nag-iisa para makagawa ng maggusto niya, ay hindi pala sigaw. Laging iniisip ang mga sasabihin, pero kapag nagsalita, ay may bigat ang salita. Ayaw ng kalokohan lalo na pagdating sa hanap buhay at pero o sa pananalapi. Sa pamilya, maaasahan at may simpleng paraan ng pagpapakita ng malasakit. Sa pakikipagrelasyon, hindi palabida pero matapat. Gusto ang tahimik na pamumuhay at ayaw ng mga padramang usapan. Pero may kaluwagan sa pera pagpamilya na ang usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kakaiba ang pananaw at may matibay na prinsipyo sa mga sinasabi. At hindi takot mag-isa kung alam niya na nasa tama siyang landas na mga gagawin. Sa pera, may mga ideyang malikhain para makahanap ng maayos na pagkita, pero hindi sa paraang madaya. Sa pakikitungo, mahilig makinig kaysa magsalita, pero kapag tinamaan ang damdamin ay bigla ring naglalabas ng saloobin. May likas na malasakit sa kapwa lalo na sa nangangailangan ng pamilya. Ayaw ng mga usapan na tungkol sa buhay ng ibang tao, masaya kasama ang pamilya, na laging nagpapasaya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw, malambot ang puso pero matatag sa paninindigan pagdating sa mga nasabing tama. Madaling kausapin at may kakaibang kabaitan na umaabot kahit sa hindi kakilala. Sa usaping pera, simple lang ang gusto, basta may sapat para sa pamilya. Sa pag-ibig, malalim magmahal at marunong maghintay. May likas na pangunawa at ayaw sa taong mapagmataas. Tahimik pero may matalas na pakiramdam sa tunay na ugali ng tao.
At sa mga gawain, ay ayaw ng natatambakan, mas gusto ang makatapos ng maayos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.